Budol, isang salita na madalas nating madinig o mabasa lately. Ang salitang ito ay katumbas ng scam o panluloko. Minsan mas light ang paggamit kagaya sa budol ride sa bisikleta o motor na kung saan yung dyan lang o 10 minutes na lang o yung walang ahon doon. Nako, hindi naman pala totoo. Pag ginamit sa ganyang konteksto ang salitang budol, eh parang katumbas ng mahirap na karanasan na nakakatawang alalahanin. Yun bang alam na hindi ka papayag kung alam mo ang hirap kaya binudol ka na lang. Pero meron din yung budol na talagang pangmalakasan. Peperahan ka, lolokohin ka, at pagsasamantalahan ang kagandahang loob mo. Ito hindi na nakakatuwa. At pag naalala mo, eh talagang puro sama ng loob lang ang naiisip mo. Maraming dahilan sa pagkabudol. Minsan, sobrang tiwala. Minsan, greed. Minsan talagang pinag-aralan ka ng husto kung paano ka lolokohin. Siguro bawat isa, sa kahit papaanong paraan ay nakaranas na din ng nabudol tayo. Hindi natin siyempre gusto yan at minsan kahit nadadala tayo, eh nauulit na naman. Eh ano nga ba ang dapat matutunan matapos kang mabudol? Isa na dyan ay ang pag-evaluate na baka labis-labis ang ating paghahangad. Yun bang mas nananaig ang pagkatakam sa mas malaking kikitain kaysa sa tamang pag-iisip? Minsan kasi, willing victim din ang nabubudol. Masakit pakinggan, ano? Pero minsan, yun talaga totoo. Kung ikaw naman ay yung taong duda, pero hindi makahindi, dapat ding makita mo ang kahinaang ito na magiging sanhi ng mapang-abusong relasyon na marahil magiging sanhi ng paulit-ulit na pangbubudol sa iyo. Dito papasok ang kahalagahan ng pagtitiyak na ang bawat desisyon ay kailangan mo ng ipanalangin at isangguni sa Diyos. Minsan ito ang elementong nawawala o minamadali, kaya nauuwi sa hindi tamang desisyon. Ang sabi nga ng Bible, magtiwala ka ng buong puso sa Panginoon at huwag kang manalig sa iyong sariling karunungan. May kahinaan at limitasyon tayo. At nagkalat din naman ng mga tao may masamang intensyon. Kaya nga lalong mahalaga ang turo ng talatang ito. Hindi madali ang bumangon sa pagkakabudol, pero ito ay posible sa tulong at sa biyaya ng Diyos. Ang pagkakamali ay paalala na ang pagsangguni sa Diyos ay laging dapat nauuna. Nawa ang aral na ito ay makatulong at ang iyong pagkakamali ay maging daan sa paglago. Magtiwala ka sa Diyos at alamin lagi ang kanyang kalooban. Tiyak na sa Kanya, walang pagkabudol. Asa ka pa.